Pawis ang kumakapal sa noo ko habang nakatayo sa harap ni John sa maliit na sala. Halos kumakapit sa dibdib ko ang kaba. At bawat tibok ng puso ko ay parang isang malakas na tambol na nagbabalita ng darating na bagyo. Hawak ko ang cellphone na parang may hawak akong bomba. Alam kong sa sandaling buksan ko ang bibig ko, mawawala ang katahimikan at mabubuksan ang lihim na matagal ko nang pinipigil. Ilang linggo, ilang buwan, halos ilang taon ko nang iniwasan ang sandaling ito. Pero ngayon, wala na akong pagpipilian. Kailangan nang malaman ni John ang katotohanan. John, kailangan mong malaman ang isang bagay, bungad ko. Halos nanginginig ang tinig. Ang mga mata niya ay nakafocus sa akin, punong-puno ng halo ng kaba at tanong. Para bang bawat paghinga niya ay nagdadala ng kuryente sa aking katawan. At bawat titig niya ay kumakain sa aking puso. Ella? Ano yun? Bulong niya, at sa tono ng boses niya ramdam ko ang tensyon. Halos hindi niya maipaliwanag ang kaba na kitang-kita sa mata niya. At ramdam ko rin na pareho kaming natatakot sa magiging epekto ng sasabihin ko. Kumilos ang labi ko, pero tila nagdadalawang isip ang dila ko. Pumilit akong huminga ng malalim. Pilit kinokontrol ang nanginginig kong mga kamay at inihahanda ang aking puso sa bigat ng katotohanang darating. Ah, nahuli ko si Iris, kasama si Miguel. Bulong ko sa wakas. At para bang bumagsak ang mundo sa paligid namin. Tahimik. Walang tunog maliban sa tibok ng puso namin, sa maliliit na pag-ikot ng hangin sa kwarto, at sa malamig na katahimikan na biglang nagmistulang mabigat na kadenang nagbabalot sa amin. Nakatingin si John sa akin. Ang mga mata niya puno ng apoy, galit, at hindi ko mawari. Parang may hinahanap pa rin sa akin na paliwanag. Ramdam ko ang bawat segundo na dumadaloy sa pagitan namin. Halos maramdaman ko ang init ng katawan niya, ang untold na emosyon na nakatago sa bawat titig. Ang bigat ng aking lihim ay parang bumabalot sa akin. Ngunit sa kabila ng takot, may kakaibang pakiramdam ng kagaanan. Parang sa wakas ay naibuhos ko na ang mabigat na pasanin na matagal kong dinadala. Habang nakatayo sa harap niya, iniisip ko ang mga tanong. Bakit ngayon lang ako naglakas loob? Paano kung masira ang lahat? At ano ba talaga ang magiging presyo ng katotohanang ito?
Sa puso niya, sa amin, at sa mundo namin na dati ay tila payapa. Naroon ang kaba, naroon ang takot, at naroon din ang kakaibang tensyon na parang apoy na hindi ko kayang apulahin. Para bang sa sandaling iyon, nagiging malinaw sa akin na walang bawi sa sinabi, at bawat sagot ni John ay maaaring magdala sa amin sa landas na hindi namin inaasahan, sa landas ng galit, selos, o posibleng bagong simula ng masalimuot na damdamin. Tahimik pa rin siya, nakatitig, at ramdam ko ang bigat ng bawat sandali. Halos gusto kong lumingon at takasan ang katotohanan, pero alam kong hindi na pwede. Ang lihim ay nakatayo sa harap namin ngayon, at sa unang kabanata ng pagtatapat na ito, pareho kaming natutong harapin ang apoy na dati ay nakatago lamang sa dilim. Hindi ko talaga malilimutan ang gabing iyon. Para bang naka-embed sa alaala ko ang bawat tunog, amoy, at kilos nila. Si Iris at si Miguel, magkahawak ang kamay sa kusina. Ang liwanag mula sa maliit na lampara ay dumidampi sa mukha nila, nagpapatingkad sa bawat ekspresyon. Ang kanilang mga mata, nag-uusap kahit hindi nagbubukas ng bibig. May halong kuryente, lambing, at isang misteryosong lihim na para bang wala akong karapatan makita. Ang halimuyak ng kape, na dapat ordinaryong amoy lang, ay naghalo sa init ng titig nila. Ang bawat sandali ay nagiging mabigat. Bawat paghinga nila ay may dalang init. At bawat maliit na haplos ng kamay ni Miguel sa braso ni Iris ay nag-iwan ng kakaibang kiliti sa dibdib ko. Hindi ito lantaran, pero ramdam mo ang tensyon. Parang apoy na dahan-dahang sumisindi sa loob ng kaluluwa. Para bang alam nila na may nakatingin, ngunit walang nag-alala. May kakaibang confidence si Iris, isang maliit na ngiti sa labi niya. Habang si Miguel naman ay tila nag-iingat, pero hindi rin niya maipigil ang init ng tingin. Halos maramdaman ko ang kanilang hininga, ang bawat malalim na hininga na nagdudulot ng kilig at kasalanan sabay. Umupo ako sa sulok, pilit tinatakpan ang damdamin ko, pero hindi maalis ang alaala ng gabing iyon. Ang mga mata nila, ang mga kamay na dumidikit sa bawat pagkakataon, at ang mga maliliit na halik sa hangin. Lahat ay bumabalik sa isip ko. Ang gabing iyon ang dahilan kung bakit mabigat ang pagtatapat ko kay John. Hindi lang ito simpleng lihim. May halong kilig, init, at kasalanan na nagbigay ng tensyon sa puso ko. Habang nakatingin ako sa kanila, napagtanto ko kung gaano kadelikado ang damdaming iyon. Ang bawat sandali, bawat titig, bawat haplos ay parang nagtataglay ng kapangyarihan.
Kayang pabagsakin ang mundo ko, o kayang pasiklabin ang damdamin na dati ay tahimik lang. Ang puso ko, na pilit pinipigilan ng galit, selos at kilig ay nagsimulang mag-init, at ramdam ko na ang bawat segundo ay may halong panganib at pangako. At sa gabing iyon, sa kabila ng katahimikan ng bahay, alam ko sa huli walang makakapigil sa lihim, kahit ilang ulit kong itinanggi sa sarili. Ang apoy ng damdamin nila ni Miguel ay nag-iwan ng marka sa akin. Isa itong alaala na hindi ko kayang burahin, at isa itong dahilan kung bakit sa wakas ay naglakas loob akong magtapat kay John. Ngayon, habang naaalala ko ang gabing iyon, ramdam ko ang halo-halong init at panghihinayang. Ang bawat haplos ay parang nagbabalik sa akin, at bawat titig ay parang kumikislap sa dilim ng alaala. Alam kong hindi ko ito kayang ipagkaila, at alam ko rin na ang pagtatapat sa harap ni John ay magsisimula ng isang serye ng pangyayari na magbabago sa amin lahat. Tahimik si John sa umpisa. Halos maramdaman ko ang bawat paghinga niya, ang bawat kilabot sa katahimikan ng sala. Ang kanyang mga mata ay kumikislap, parang nagbubuo ng milyon-milyong tanong, hinahanap ang tamang salita, ngunit tila nahihirapan. Ramdam ko ang bigat ng bawat titig. Parang sinusukat niya hindi lang ang sinasabi ko, kundi pati ang mga damdamin sa likod ng bawat salita. I, I can't believe this. Bulong niya sa wakas, halong pagkalito at galit. Ngunit may kakaibang tensyon din sa mga mata niya. Parang may lihim na hindi niya kayang itago. Ang kanyang panga ay nakatayo, at ramdam ko ang bawat pagtaas at pagbaba ng dibdib niya. Halos gusto kong lapitan siya, yakapin, at sabihin na naiintindihan ko ang sakit niya, pero alam kong hindi iyon solusyon. Si Miguel, nakasama rin sa kwarto sa pagkakataon, nanatiling tahimik, ngunit ramdam ko ang init na nagmumula sa kanya. Ang paraan ng kanyang pagtitig kay John ay may halong pag-aalala at simpleng tensyon. Hindi lantaran, pero ramdam mo na may damdamin siyang pinipigilan. Parang apoy na nakatago sa ilalim ng malamig na ekspresyon. Ang katahimikan ay nagtagal, at bawat segundo ay tila binibigyang diin ang bigat ng sitwasyon. Ang mga galaw namin kahit maliit ay nagiging mahalaga. Halos maramdaman ko ang init ng kamay ni John na hindi niya iniabot, ang tensyon sa pagitan namin na halos magliyab. "Ella, bakit mo lang sinabi ngayon?" Tanong ni John. Medyo nanginginig ang boses, na may halo ng pagkabigo at panghihinayang. Ang tanong niya ay parang hinahamon ang lahat ng nararamdaman ko. Ang guilt, ang kaba, at ang init ng alaala ng gabing iyon.
Tumango lang ako, hindi ko kayang tumingin sa kanyang mata. Para bang bawat tingin ko ay magdudulot ng panibagong galit o sakit, at hindi ko kaya iyon. Habang nakatingin sa sahig, ramdam ko ang halong panghihinayang at pananabik sa puso ko, isang tensyon na hindi ko maipaliwanag. Si Miguel naman, hindi lumalapit, pero ramdam ko ang presensya niya, parang nakatayo siya sa pagitan namin, hindi bilang banta, kundi bilang isang paalala ng lahat ng nangyari. Ang init ng damdamin niya ay parang nagpapatingkad sa bawat titig ni John, at sa bawat sandaling lumilipas, mas nararamdaman ko ang delikadong tensyon na nakatali sa amin. Ang bawat galaw, bawat paghinga, bawat titig ay may bigat. Halos maramdaman mo ang init ng bawat damdamin na pinipigilan. Ang galit ni John, ang guilt ko, ang tensyon ni Miguel, at ang lihim na hindi namin kayang itago. Sa isang simpleng sandali, ramdam ko na pareho kaming nasa bingit ng pagsabog. At alam kong walang makakapigil sa apoy ng damdamin sa pagitan namin. Tahimik na kami, ngunit hindi mapigilan ang bawat kuryenteng dumadaloy sa hangin. Ang silid ay puno ng hindi sinasabi, mga lihim, panghihinayang, at init ng damdamin na para bang naghihintay lang ng pagkakataong sumabog. At sa gabing iyon, ramdam ko, walang makakabalik sa dati. Sa mga sumunod na araw, ramdam na ramdam ang pagbabago sa dynamics ng aming maliit na mundo. Tuwing magkakasama kami sa bahay, may mga lihim na sulyap si Iris kay Miguel. Mga titig na para bang may sinasabi, ngunit hindi ipinapahayag sa salita. Ang bawat ngiti nila, kahit simpleng ngiti lang, ay may halong kilig at kasalanan. Si John sa kabilang banda tahimik na nakamasid. Ang mga mata niya ay palaging nakafocus, ngunit hindi niya maalis ang galit, selos, at panghihinayang na bumabalot sa kanya. Bawat haplos, bawat titig, bawat simpleng galaw ay nagiging masyadong malinaw sa akin. Halos maramdaman mo ang init ng bawat damdamin. Ang pagkabalisa ni John, ang pag-aalangan ni Iris, at ang pinipigilang excitement ni Miguel. Ako, bilang tagamasid at may hawak ng lihim, ay nakaramdam ng kakaibang halo ng guilt at thrill. Para bang ako ang may hawak ng apoy na pwedeng sumabog anumang sandali. Carlo, kaibigan at third party sa aming grupo, napapansin ang kakaibang tensyon sa paligid. Paminsan-minsan, nagtataka siya sa mga aksyon namin, ang biglaang katahimikan ni John, ang mahigpit na titig ni Miguel, at ang mga sandaling nagiging sobrang malapit si Iris kay Miguel, kahit simpleng bagay lang ang ginagawa. Hindi niya alam ang buong katotohanan, ngunit ramdam niya na may hindi tama, at ang kanyang presensya ay nagdadagdag ng bagong layer ng tensyon.
Sa gabi, hindi makatulog si John. Paulit-ulit niyang iniisip ang nangyari habang iniikot-ikot ang mga eksena ng lihim sa isip niya. Ang bawat titig ni Iris kay Miguel ay bumabalik sa alaala niya, kasama ang init at kilig na naramdaman niya sa unang pagkakataon na nalaman ang lihim. Si Iris naman, tila may hinahabol na damdamin na hindi niya maipaliwanag. Ang kagustuhan na maging malapit kay Miguel, kahit alam niyang mali, at ang panghihinayang sa epekto nito sa pamilya at sa relasyon niya kay John. May halong excitement at guilt sa bawat kilos niya, at bawat sandali ay nagiging mabigat sa puso niya. Ako, Ella, ay nakaramdam ng masalimuot na halo ng damdamin. May guilt dahil ako ang may hawak ng lihim na nagpabago sa lahat, at may excitement dahil alam ko ang bawat lihim na sulyap, bawat titig, at bawat haplos ay nagdadala ng apoy sa pagitan nila. Parang ako ang sentro ng isang mundo na puno ng tensyon, init, at hindi inaasahang emosyonal na pag-ikot. Ang bawat araw ay nagiging mas mahirap, at ang bawat sandali ay puno ng panghihinayang at pangamba. Alam kong hindi ito magtatagal bago may mangyari. Isang aksyon, isang salita, o isang titig lang ay pwedeng magbukas ng bagong kabanata ng lihim na naglalagablab sa pagitan nila. At sa bawat gabing natutulog kami, alam kong pareho kaming nakapangingilabot sa takot, kilig, at init ng damdamin na hindi pa handa sa paglabas. Nag-iisa ako sa kwarto, nakaupo sa gilid ng kama. Ang ilaw ng lampara ay mahina at naglalagay ng malambot na anino sa paligid. Tahimik ang paligid, ngunit sa loob ko, may bagyo ng damdamin na hindi ko kayang patigilin. Iniisip ko ang lahat, ang nangyari, ang mga lihim na nadiskubre ko, at ang bawat sandaling bumabalik sa alaala ko. Tama ba ang ginawa ko? Ang pag-amin ba sa lihim kay John ay kalayaan o simula ng pagkawasak? Paulit-ulit na lumilitaw sa isip ko ang gabing iyon. Ang titig ni Iris kay Miguel. Ang mahigpit na haplos na halos hindi mo mapigilan ang init ng damdamin na lumalabas sa kanila, at ang bawat paghinga na nagbigay ng kakaibang kilig at kasalanan sa aking puso. Para bang apoy na sumisindi sa loob ko, at kahit anong pilit kong apuyin o takpan, hindi mawawala sa alaala. Iniisip ko rin si John. Ang galit, selos, at panghihinayang na halata sa bawat tingin niya. Hindi ko maiwasan ang pakiramdam ng guilt. Bakit ako ang may hawak ng lihim na nagbago sa kanila? Bakit ako ang nakakita sa apoy na hindi ko kayang apuyin sa puso ng iba? Ang damdamin ko ay nag-aalangan. Gustong maniwala sa tama at mali, ngunit nahihirapan.
Habang nakatingin ako sa bintana, naaalala ko ang mga gabing tahimik, kung saan ako lang ang nakakaalam ng lihim. Ang mga halakhak nila, ang maliliit na haplos, ang mga sandaling halos nagiging malapit ang katawan at damdamin. Lahat ay bumabalik sa isip ko. Ang puso ko ay nag-aalangan, naguguluhan sa halong excitement, guilt, at panghihinayang. Pakiramdam ko, bawat sandali na lumilipas ay nagdaragdag ng bigat sa dibdib ko. Ang init ng lihim, ang tensyon sa pagitan nila, at ang pagiging tagamasid ko ay parang nagdudulot ng kakaibang kalakasan at sakit. Hindi ko maiwasang itanong sa sarili. Dapat ba akong masaya dahil sa katotohanang naibulalas ko? O dapat ba akong manghinayang sa init at kasalanang nakita ko? Nararamdaman ko rin ang koneksyon sa pagitan nila ni Miguel. Isang apoy na hindi ko maipaliwanag, ngunit ramdam ko. Ang bawat titig, bawat haplos, bawat sandali na hindi lantaran ay parang nagbubukas ng pintuan sa isang mundo na puno ng kaguluhan. Habang nakaupo ako, napagtanto ko na kahit anong pilit kong ilihim o burahin sa alaala, mananatili ang apoy. Ang damdamin ay masyadong malakas, masyadong totoo para kalimutan. At sa gitna ng pagninilay na ito, naiintindihan ko. Ang lihim ay hindi lang simpleng katotohanan. Ito ay apoy na humahaplos sa bawat damdamin, nagpapainit sa puso, at nagbibigay sa akin ng malalim na pag-unawa sa mga pagkukulang at panghihinayang ng tao. Sa huli, nakaupo ako sa katahimikan, ramdam ang bigat at init ng lahat ng nangyari. Alam kong hindi pa tapos ang kwento. Ngunit sa sandaling iyon, naiintindihan ko, ang puso ko ay nasa pagitan ng tama at mali, at ang pagtatapat ay simula lamang ng masalimuot na paglalakbay ng damdamin. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa sala, biglang naputol ang katahimikan ng bahay. Pumasok si John, tahimik at may kakaibang ekspresyon sa mukha. Ang mga mata niya ay may halo ng galit, panghihinayang, at sorpresa. "Ella, may alam ka ba sa Carlo? Hindi siya kasing inosente ng iniisip mo," bulong niya sa akin. At ramdam ko ang bigat ng bawat salita. Halos tumigil ang paghinga ko. Parang ang mundo ko ay nag-ikot at biglang nagbago ang lahat ng aking pananaw sa nangyayari sa paligid namin. Biglang sumabog ang selos at galit sa dibdib ko. Si Carlo pala, na dati ay kaibigan lang namin, ay may tinatago ring damdamin kay Iris.
Ang bawat galaw niya, bawat maliit na tingin sa kanya, ay hindi na simpleng pagkakaibigan, parang isang apoy na nakatago sa ilalim ng malamig na ekspresyon niya. At ngayon, ramdam ko na ang init nito. Hindi ko alam kung alin ang mas matindi, ang takot sa magiging epekto ng lihim ni John, o ang kagustuhang kilalanin ang bagong panganib na dala ni Carlo. Ang bawat sandali ay nagiging malakas at halos hindi na kayang kontrolin. Ang katahimikan ng gabi ay puno ng tensyon. Ang bawat hakbang, bawat titig, at bawat hininga ay nagiging makapangyarihan. Ramdam ko si John sa malapit ko, parang bawat emosyon niya ay dumadaloy sa akin. Ang galit niya kay Carlo, ang panghihinayang niya sa nangyari kay Iris, at ang takot niya sa magiging resulta ng rebelasyong ito. Lahat ay naghalo sa isang init na para bang sinusubok ang tibay ng bawat puso sa silid. Si Iris, hindi man naroroon sa eksaktong sandaling iyon, ay parang nararamdaman ang pagbabago. Ang mga lihim at init na matagal na nakatago ay nagsanib sa isang delikadong tensyon na pwedeng sumabog anumang oras. Ang bawat titig, bawat halakhak, at bawat haplos ni Carlo sa nakaraan ay biglang nagkaroon ng bagong kahulugan. Ako, Ella, ay nakatayo sa gitna ng lahat. Ramdam ko ang halo ng takot, kaguluhan at excitement. Ang lihim na iniwan ko kay John ay nagbukas ng pinto sa mas malalim at mas masalimuot na komplikasyon. Parang ako ang sentro ng isang apoy na hindi ko kayang apuyin, ngunit kailangan kong manatiling matatag para sa lahat. Sa loob ng silid na iyon, ramdam ko ang bawat emosyon na pumipigil sa akin at alam kong wala nang makakapigil sa apoy ng damdamin. Ang galit, selos, panghihinayang, at init ng tensyon ay naghalo sa bawat hininga. At sa sandaling iyon, naiintindihan ko. Ang bawat lihim ay may sariling puwersa. At kapag nagtagpo ang mga ito, walang makakapigil sa pagsabog ng damdamin. Ang gabi ay nagtatapos sa katahimikan, ngunit alam ko sa puso ko, ang kwento ay hindi pa tapos. May mas malalim na lihim na magpapabago sa amin, at ang bawat hakbang sa hinaharap ay puno ng delikadong tensyon, galit, at hindi maipaliwanag na init ng damdamin. Nagtagpo kami sa sala, John, Iris, Miguel, at ako. Tahimik ang paligid, ngunit ramdam mo ang init na dumadaloy sa hangin. Ang bawat titig, bawat galaw, bawat hininga ay nagiging mabigat. Parang may kuryente na hindi mapigilan. Nanginig ang mga kamay ko, halos bumigay ang puso ko sa dami ng tensyon at emosyon na sabay-sabay na sumabog sa espasyo. I- hindi natin dapat ito, pero hindi ko kayang itago, bulong ni Iris. Habang sumasayaw ang kamay niya sa hangin, halong lambing at init. Ramdam ko ang panghihina ng kanyang boses, ngunit kasabay nito, ramdam ko rin ang apoy ng damdamin niya.
Isang damdaming mas matindi kaysa sa lahat ng nakaraan. Si John ay umiiyak, hindi lang dahil sa galit, kundi sa halong panghihinayang, selos at takot sa nangyayari. Halos bumigay siya sa emosyon at ramdam mo na sa bawat pintig ng puso niya ay may labis na init ng damdamin at konsensya. Sa isang mabilis na galaw, nagyakapan kami lahat, ako, siya, at si Miguel, na parang sinusubukang i-neutralize ang tensyon sa pagitan ng amin. Ngunit ang damdamin ay para bang nagdugtong at hindi maipaliwanag. Halos magdugtong ang mga puso, halos magsanib ang init ng damdamin sa bawat haplos, ngunit may hangganan. Ang konsensya, ang takot, at ang kaalaman sa tama at mali. Ang bawat haplos at titig ay nagbigay apoy sa puso, parang sasabog ang lahat, ngunit kailangan naming huminto sa hangganan na hindi namin pwedeng lampasan. Si Miguel, na matagal na pinipigilan ang damdamin, tila lumalapit, ngunit bumabalik sa kanyang sarili dahil alam niyang mali. Ang tensyon sa pagitan niya at ni Iris ay naglalabas ng init na hindi matakasan, at ramdam ko ito sa bawat titig niya. Ako, Ella, nakatayo sa gilid, ramdam ang halo ng takot, guilt at excitement. Halos maramdaman ko ang bawat emosyon sa silid, ang galit, lambing, panghihinayang, at init. Lahat ay nagsanib sa isang napakalakas na enerhiya na para bang pwedeng sumabog sa anumang sandali. Ang sala ay naging entablado ng damdamin, isang eksenang puno ng lihim, init, at emosyonal na tensyon. Halos naririnig ko ang puso ng bawat isa, ang malalim na hininga, at ang init ng bawat haplos. Parang isang sandali na walang hanggan. Ngunit alam naming may hangganan ang lahat. Ang konsensya at ang takot na sirain ang pamilya at relasyon namin. At sa huling sandali, habang nagyakapan kami, ramdam ko na ang lahat ay nasa bingit ng pagbagsak at pagsabog, isang climax ng damdamin, ng init, ng lihim at ng panghihinayang. Isang sandali na magtatagal sa alaala namin, isang eksenang magpapaalala sa amin ng lahat ng apoy at lambing. Ngunit may kaunti-unti, lumilinaw ang lahat. Ang apoy ng damdamin na dati naglalagablab sa bawat titig at haplos ay unti-unting napapalitan ng malamig at malinaw na desisyon. Napagpasyahan naming lahat na maghiwalay ng pisikal na distansya at mag-focus sa pamilya at sa kung ano ang tama. Ang init ng damdamin ay nauwi sa malinaw na desisyon. Yakapin ang katotohanan, ngunit bitawan ang lihim na nakakapinsala.
Si John at Iris ay nag-usap ng malalim. Sa katahimikan ng sala, naglabas sila ng lahat ng nararamdaman, ang galit, panghihinayang, at ang lihim na init ng damdamin na minsang naglagablab sa kanila. May mga luha, may mga titig na puno ng pagsisisi, ngunit sa bawat salita, ramdam ang pagnanais na ayusin ang pamilya. Pinili nilang ilagay ang konsensya at pagmamahal sa unahan, at bagamat masakit, pareho nilang inamin na kailangan nilang huminto sa mga bagay na pwedeng makasira sa kanila. Si Miguel at Carlo naman, kahit may sariling damdamin kay Iris, ay nagpasya ring lumayo muna sa kanilang relasyon sa bahay. Para bang alam nilang kailangan ng distansya para maibalik ang balanse at maiwasan ang higit pang komplikasyon. Ang kanilang mga mata, dati puno ng init at lihim, ay ngayoy may halo ng pag-aalangan at panghihinayang. Sa kanilang mga galaw, ramdam mo ang pagbibigay daan sa tama kaysa sa init ng damdamin. Ako, Ella, nag-iisa sa kwarto, nakaupo sa gilid ng kama, at nagmuni-muni sa lahat ng nangyari. Ramdam ko ang halo ng kalungkutan, guilt at kaunting ginhawa sa puso ko. Masakit man ang katotohanan, may kaunting kapayapaan sa bawat hininga. Isang pahinga mula sa apoy na dati sumisiklab sa paligid namin. Iniisip ko kung paano kami nakarating sa puntong ito, at kung paano ang bawat lihim, bawat titig, at bawat haplos ay nagbago sa amin. Sa katahimikan, naaalala ko ang bawat emosyon, ang kilig, selos, lambing, at init, na ngayoy unti-unting napapalitan ng malinaw na pang-unawa. Ang relasyon namin ay hindi tuluyang nasira, ngunit nagbago. Ang mga lihim ay nailantad, at ang init ng damdamin ay napalitan ng pagninilay at pagpapasya. Ang gabi ay tahimik, ngunit ramdam ko ang liwanag ng bagong simula. Ang bawat isa sa amin ay naglalakad sa sariling landas, bitbit ang aral ng nakaraan. Masakit man sa puso, may kaunting ginhawa sa isip. Sa wakas, naiintindihan namin. Minsan, ang pagbitaw sa lihim ay hindi pagkatalo, kundi paraan upang maibalik ang kapayapaan, kahit na may apoy na mananatili sa alaala.